Pagsubaybay sa mga unfinished farm-to-market roads sa Davao, sa rehiyon ng Davao, kasalukuyang binibigyang pansin ng Department of Agriculture, DA, ang mga hindi pa natatapos na farm-to-market roads na matagal nang hinintay ng mga magsasaka. Layunin ng ahensya na masiguro na ang mga proyektong ito, na dapat sana'y nagsisilbing tulay ng kabuhayan ng mga taga-kanayunan, ay matapos sa tamang oras at kalidad. Ayon sa DA, magpapatawag sila ng pagpupulong sa mga kontratista at mga inhinyero mula sa Department of Public Works and Highways, DPWH, upang alamin kung bakit naantala ang ilang proyekto at kung kailan ito matatapos. Kabilang sa mga pinatututukan ay ang mga kalsadang may matagal ng pending status o halos taon na ang lumipas ngunit nananatiling hindi pa rin nagagamit ng mga residente. Ang mga farm-to-market roads ay napakahalaga para sa mga magsasaka, lalo na sa mga liblib na barangay. Sa tulong ng maayos na kalsada, mas mabilis nilang naihahatid ang ani sa mga pamilihan, mas bumababa ang gastos sa transportasyon at mas dumadami ang kita. Ngunit kung hindi natatapos ang mga proyektong ito, kabaliktaran ang epekto. Nababawasan ang kita, nasisira ang produkto, at nahihirapan ang mga magsasaka sa pagbiyahe. Ipinahayag ng DA na layunin nilang mapababa ang road backlog sa buong rehiyon, hindi lamang sa mga urban area tulad ng Davao City, kundi pati sa mga rural towns kung saan mas nararamdaman ang kakulangan ng maayos na daan. Tiniyak din ng ahensya na may pananagutan ang mga kontratistang hindi tumutupad sa oras o kalidad ng trabaho at maaaring patawan ng parusa kung mapatunayang may kapabayaan. Para sa mga magsasaka ng Davao, malaking pag-asa ang balitang ito. Umaasa silang sa pagkakataong ito, hindi lang puro pangako ang maririnig, kundi makikita na rin sa wakas ang kalsadang mag-uugnay sa kanila, mula bukirin, patungo sa merkado, at sa mas maunlad na kinabukasan.